Good day sa inyo, mautak! Ngayong araw, sumama ako sa gala ng pamilya ni Esme. Talaga naman napasabit pa, palumpalo pa sa pormahan. Kaya ano bang hinihintay nyo? Kayo din, samahan nyo na ako dito sa Manila Ocean Park. At pagpasok nga namin, mauutak, may picture taking para sa souvenir. Kaso hindi na kami nagpa-picture dyan kasi masyado kami madami. Sa entrance pa nga lang, mauutak, sinalubong agad kami nitong malaking tilapia. At dito naman sa kabilang banda, ito nga pala ang tinatawag na mga koi fish. Ang cute nila, mautak. Umpisa pa lang yan, mautak, halina kayo, samahan nyo ako, pasukin natin itong The Reef na kung saan makikita nyo ang mga isdang maliliit. Iba't ibang uri ng isda yan, mautak. Nakikita nyo din dyan yan. Ano nga bang tawag dito? Worm fish? Ay, sea worm pala. Sorry, my bad. My post. At yan, mautak, ang cute nga ng mga isda dito. Parang gusto ko magbulsa kahit mga tatlo. At dito sa kabilang banda, mautak, nagulat ako kasi may ganito palang kaliit na shark. Baby shark! Dudut, dudut, dudut. Ang cute-cute niya sobra. At sa kabilang banda naman, mautak, nakita ko tong isdan to, napakasungit. Hindi ko naman siya inaano. At ito, mautak, dito talaga ako manghang-mangha kasi first time ko makakita ng seahorse. Grabe, mautak, buong akala ko malaki yung seahorse, pero yung pala, mautak, kasi laki lang siya ng daliri ko. At dito naman, mautak, hindi nyo na kailangan hanapin si Nemo kasi nakita ko na siya. Pagtapos namin malampasan yung mga cute na isda, dito naman kami napunta sa mga giant talakitok. Wow, napakaangas ng mga isdang to. Tara, pasukin naman natin tong Living Ocean na kung saan madami nakatambay kasi para talagang nasa aquarium. Grabe, iba't ibang klaseng isda din yung makikita nyo dito, mauutak. Pero mas madami kayo makikita ng tao. Ayan o, kita nyo naman, ang daming tao kasi ang sarap talaga mag-picture-picture at tumambay dito. Kaya walang ano-ano, nagpa-picture na din ako, mauutak kasi kailangan ko ipakita kay mama. At yan, mauutak na mangha ako kasi may tao pala na pumapasok dito para magpakain. Wow! At paglabas namin sa Giant Aquarium, mautak, meron naman kami nakita dito na hindi gumagalaw na isda. Tawag nga pala dyan, stone fish. Kaya pala naka-stack up lang siya. At nakita ko din dito yung Mommy Shark, dudut dudut. Kaya yan, manghang-mangha ako, nagpa-picture din talaga agad ako dyan at nag-approve. <laughs> <laughs> At dito naman mautak, pwede mo ipasok yung kamay mo para sipsipin ng mga maliliit na isda yung dumi mo sa kuko. At hindi lang dumi sa kuko ang kukuskusin nila, pati na din yung mga kalyo. Wow! Nakikiliti ako! <laughs> Grabe mautak, enjoy na enjoy ako dito kasi parang mga totoo yung nakikita ko. <laughs> At pag-akyat naman namin sa ikalawang palapag mautak, nakita ko yung mga penguin na to. First time ko makakita ng mga penguin mautak, kaya tuwang-tuwa ako. Ang bibilis pala nila lumangoy. At pagkatapos namin makita yung mga penguin mautak, nagutom na kami kakalakad kaya kumain muna kami mautak. Pero hindi ko na nabidyohan yung pagkain kasi nahihiga ako. After namin kumain mautak, pinasok naman namin tong mga wild animals sa Wild Planet. At pagpasok pa lang namin dito mautak, ayan ang bumungad sa amin, pagong at ariwana. Mariwa, ay, ariwana. Grabe mautak, hindi lang pala puro isda makikita dito sa Manila Ocean Park. Meron ding saranggola, Sara, tarantula. At ito, nakikita nyo ba yan? Ano ba to? Kahoy lang pala to. Wala lang pala yan mautak. Pero dito sa kabilang banda, akala ko hindi to totoo. Pero nagulat ako, pumikit siya. At sa kabilang banda naman, mauutak, may aas. Naku, takot ako sa aas, kaya umalis agad ako dyan. Pero pagpunta ko dito sa kabila, mas malaking aas. Ayan, nakikipagtitigan pa sa akin yung aas, mauutak. Akala ko ayun na yung pinakamalaking aas. Pero paghakbang ko dito sa kabila, may mas malaki pang aas. Ako bata, umalis ka na dyan, baka mapano ka. At yan mautak, pagkatapos namin sa Wild Animals Farm, napunta naman kami dito sa may mga Toy Kingdom. Ayan mautak, niligtas ko yung bata, muntik na siya mabagsakan ng jeep. At dito din pala makikita yung collection ni Superman. Yung evolution niya from Michael Jackson to Superman. Gusto ko din mangolekta ng ganito kasi idol ko si Spidey Gong. Dito nyo lang lahat yan matatagpuan sa Super Toy Collection sa loob din mismo ng Manila Ocean Park. At patapos namin sa Super Toy Collection, dito naman kami sa mga Jelly's Dancing Sea. Kasama ko nga din pala dyan ang pamangkin ni Esme at mukhang excited na talaga siya. At ito pa nga pala ang iba naming kasama.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, pasok na tayo sa Jelly's Dancing Sea Collection! At yan mautak, pagpasok pa lang namin, bumungad agad itong magagandang jellyfish. Ang galing, first time ko makakita ng jellyfish, mautak, para pala siyang vape tricks. Wow, kaya nga pala itong ganggang ko, nag-vape tricks, vape tricks na. Ito pa, si Kuya Biw. Sobrang solid mauutak. Ang ganda nitong jellyfish. At hindi lang yan mauutak, nagulat ako dahil may mas maganda pa palang lagayan na nakatube. Kaya agad-agad ko yan binidyohan at nagselfie ako sa tabi niyan. At paglabas namin dyan sa Jelly's Dancing P C, dito naman kami pumunta sa mga nagpe-perform na ibon. Ang galing ng ibon na to. Buti pa ito nauutusan. Ako, hindi. <laughs> Ayan nga mautak, may parot din dito ng gagaya. May parot din dito ng gagaya. May parot din dito ng gagaya. At yan mga utak, ang dami pang kalapate. At pagkatapos naman mag-perform ng mga ibon, ito naman ang si Lion. Wow, ang gagaling at ang cute nila. Kaya habang nanonood kami dyan, tuwang-tuwa si Esme. Gusto niya na din daw magkaalaga niyan. Pero sabi ko, wala akong pambili niyan. Kaya ako na lang ang uutusan niyang mag-tricks kagaya nito. Ang lupit, diba? Grabe, ang gagaling ng mga sea lion na to. Train na train talaga sila. Kaya talagang nakakaaliw panoorin. The best tong part na to. Sa lahat ng inikot namin sa Manila Ocean Park, ito ang pinaka nagustuhan ko kasi pati pagsayaw, marunong ang sea lion. Tsaka marunong din sumayaw ang mga trainer nila. Diba? At ayun lang mautak, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Mister Mautak, once again, sending love, peace, P B P!